Isip naman, oh. Walang tubig. Patulog-tulog ka dyan, ha? No oras na? Tanghali na, wala pa rin sinaing. Hoy! Anong ginagawa mo, ha? Anong oras na? Ang dami mong paggawain dito sa bahay tapos hindi ka pa rin nagigising?
Teka lang, Jay.
Jay, ano ba? Ano ginawa mo sa kapatid mo?
Ayan, oh. Patulog-tulog lang dito. Eh, tita, nakita mo naman, di ba? Ang dami pang gawain sa bahay. Tsaka isa pa, hindi pa nga nakapagsaing yan, eh. Nagugutom na kami.
Sige na, pasok ka na.
Oh.
Oh.
Tita, sino yung kasama mo?
Jay, Jay-boy. Ah, siya nga pala. Si Francis. Kapatid niyo.
Teka lang. Anong kapatid?
Papaliwanag ko to sa inyo, ah. Anak siya ng tatay niyo sa unang asawa niya.
Sandali lang, tita. Eh, wala namang naikwento si tatay na may anak pala siya sa labas, eh.
Yun nga. Nung namatay ang tatay niyo, ibinilin sa akin. Wala kayong magagawa.
Sandali nga, tita. Eh, anong ginagawa ng kumag na yan dito? Huwag mong sabihin na dito yan titira.
May karapatan din siya dito sa bahay na to. Okay?
Tita. Uwi na lang kaya ako na sa probinsya.
Talagang umuwi ka. Di ka namin tanggap dito.
Ano ba kayo? Magkakapatid kayo dito. Imbis na magtulungan kayo, tingnan yung ginagawa niyo. J-Boy, Jay? Hindi niyo ba matatanggap tong kapatid niyo, ha?
Gusto mong malaman, tita? Hindi. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na dito.
Ano ba naman kayo? Alang-alang na lang sa tatay niyo. Magkasundo kayo. O siya. Sige na, mamamalengke muna ako. Kayo na muna bahala dito. Okay?
Hoy, ano sa tingin mo, ha? Titira ka dito? Para ano? Para makihati sa yaman ng pamilya namin? Ang kapal naman ng mukha mo.
Wala akong intensyon sa kayamanan nyo.
Hoy, huwag ka nang magkaila. Alam naman namin eh.
Alam mo, sampid ka lang. At lahat ng meron kami, wala kang karapatan. Tsaka isa pa, sige. Gusto mo tumira dito? Pero sa isang kondisyon, magiging katulong ka. At huwag na huwag kang gagawa ng mga bagay na hindi namin gusto. Dahil kung hindi, hindi mo magugustuhan yung gagawin namin sa'yo. Tandaan mo yun.
Ah, Jay! Jay-boy! Kain na tayo! Jay!
Aba, ayos ah.
Pinaganda ko na ng pagkain.
Mabuti naman at alam mo yung gawain mo dito sa bahay. Hindi ka kailangan utusan.
Tara na. Kumain na tayo.
Hoy, teka lang. Sinabi ba namin na sumabay ka sa pagkain? Hoy, hintayin mo kami matapos kumain. At yung tira-tira namin, ay yung nakakainin mo.
Anong ginagawa mo? Ba't nakaupo ka dyan?
Akala ko ba sabay-sabay kayo kumain?
Hoy, para sabihin ko sa'yo, patakaran namin dito sa bahay, bawal umupo yung makatulong at sumabay sa amo. Ano ba lugar mo dito? Kuya, paalala mo nga sa sampid na to kung ano yung lugar niya dito sa bahay.
Hoy, katulong ka lang. Tsaka ang dami pang gawain dito sa bahay ah. Linisin mo muna yung kwarto bago ka kumain.
Kakain? Hindi kakain yan, kuya. Tingnan mo naman yung itsura, oh, taba-taba. Kakain pa ba yan? Alam mo yung kainin mo dapat sa'yo? Yung tira namin, yung buto-buto. Tumayo ka nga! Ano?
Ah, ganun ba? Ah, sige. Mamaya na ako kakain. Busog pa naman ako eh.
Alam mo, dami mong sinasabi. Mamaya ihampas ko pa tong plato sa mukha mo eh.
O, ano na naman yan? Ano ba? Si Francis na naman yung pinagtitripan nyo?
O bakit?
Ano ba naman kayo magkakapatid kayo? Imbis na mag-usap kayo, pero ang ginagawa nyo, nag-aaway-away kayo. Umupo ka, Francis.
Bakit, tita?
Ah, tita.
Bakit papaupuin mo yan? Kami ang masusunod dito.
Tsaka isa pa, tita. Baka nakakalimutan mo. Nakikitira ka lang din dito sa bahay. Kaya kung ano yung desisyon namin, yun yung masusunod.
Tita, okay lang po. Siguro naninibago lang sila.
Pagpasensya mo na ang mga kapatid mo, ha?
Hoy, sandali lang ha. Wala kang kwarto dito sa bahay. Kaya kung gusto mo matulog mamayang gabi, doon ka sa labas. Doon ka matulog.
Sumusobra na kayo, ha?
O bakit, tita? Desisyon namin to. Kami ang masusunod.
Okay lang po yung tita. Sanay naman po ako matulog sa labas eh.
Pasensya mo na sila, ha?
Kakainis.
Walang gana kumain.
Pabayaan mo na sila.
Isip naman, oh. Walang tubig. Patulog-tulog ka dyan, ha? No oras na? Tanghali na, wala pa rin sinaing. Hoy! Anong ginagawa mo, ha? Anong oras na? Ang dami mong paggawain dito sa bahay tapos hindi ka pa rin nagigising?
Teka, Auntie.
Jay, ano ba? Ano ginawa mo sa kapatid mo?
Ayan, oh. Patulog-tulog lang dito. Eh, tita, nakita mo naman, di ba? Ang dami pang gawain sa bahay. Tsaka isa pa, hindi pa nga nakapagsaing yan, eh. Nagugutom na kami.
Alam mo, sumusobra na kayo eh. Kaya naman ako pumunta dito para makipag-ayos sa inyo.
Talagang sumasagot ka pa, ha?
Jay, ano ba?
Tita, pwede ba manahimik ka? Hayaan mo kami mag-usap!
Sumusobra ka na, ha?
Alam mo ikaw, ano ba inaasahan mo dito sa bahay, ha? Natanggapin ka namin? Ituring bilang kapatid? <laughs> Kapal naman ang mukha mo. Uy, Sampid, baka nakakalimutan mo. Magkaiba tayo ng ina, kaya kahit kailan, hindi-hindi ka namin matatanggap dito.
Yan ba talaga yung kinagagalit mo? Dahil sampid lang ako dito.
Ano bang gusto mo, ha? Maging masaya kami? Kasi may kapatid kami na sampid. <laughs> Asa ka.
Alam mo, tita, kung ganito lagi yung turing niya sa akin, mas mabuti pa siguro aalis na lang ako.
Ayun!
Hindi ka pwedeng umalis.
Ayun! Yan yung pinakatamang desisyon na sa buhay mo na ginawa mo. Ang umalis dito sa bahay.
Jay!
Tita, manahimik ka. Huwag kang magsasalita.
Hindi na, tita.
May karapatan dito. Si Francis! Dahil bahay niya rin to!
Tita, ano bang hindi mo maintindihan? Sampid yun. Kami lang dalawa ng kuya ko ang may karapatan dito sa bahay. Kaya pwede ba? Huwag mo nang kampihan yon. O baka naman gusto mo pati ikaw umalis dito sa bahay.
Alam mo, sana huwag kang magsisi sa huli. Maling-mali yung ginawa mo sa kapatid mo.
Alam mo, tita, hindi-hindi ko pagsisisihan yung ginawa ko.
Eh, ano ba yan?
Kuya,
Ano?
hihingi sana kami ng pambayad sa school eh.
Eh, di ba kakabayad ko lang sa school nyo? May babayaran na naman.
Oo, kuya, kasi nag-announce kasi yung teacher namin na may tour daw kami. Tapos siya magbabayad siya ng tuition niya.
Mag-exam na ako, kuya.
Wala akong pera. Sige, meron. Try nyo manghingi.
Kailangan na kasi namin mabayaran yun, kuya eh. Baka kasi wala rin si Kuya Jay eh.
Sige na. Gagawin ko na lang ng paraan. Sige na, maganda na kayo doon. Kakain na ako.
Salamat, kuya.
Thank you, kuya.
Ay. Ano? Magiinom ka na naman. Araw-araw ko na lang iinom eh.
Ano na to, kuya? Anong gagawin natin? Alam mo naman na marerematan tong bahay, di ba? Saan tayo hingi ng tulong nito? Lulugi na yung mga negosyo natin. Hindi ko alam kung ano nangyayari sa buhay natin eh.
Kaya nga eh. Mukhang pinakarma na tayo eh.
Kinakarma. Ano? Dahil dun sa sampid. Isa pa yun eh. Buisit.
Ah, wait lang, Jay. Natawag si attorney. Ah, yes po, attorney.
Sir Jeboy, nga pala may good news ako sa inyo.
Ah, ano po yung good news, sir?
May pumunta kasi dito eh. Binayaran lahat ng naloan nyo sa bangko, tsaka yung bahay, tinubos na rin niya.
Wala. Totoo po ba, sir? Eh, sir, sino po ba yung nagbayad? Tao po.
Pasok!
Okay.
Jay?
Kuya, Francis, hindi kami nagpunta dito para manggulo.
Nagpunta kami dito para magpasalamat. Kahit nakagawa kami ng masama sa'yo, tinulungan mo pa rin kami.
Ikaw pala yung Tumubos sa bahay namin. Tsaka nagbayad sa mga pinagkakautangan namin sa bangko. Pasensya ka na. Kasi trinato kita na parang iba. Hindi ko lubos maisip na sa kabila ng lahat ng mga ginawa ko sa'yo, ginawa namin magkakapatid, tutulungan mo pa rin kami.
Alam niyo, kaya ko yung ginawa. Dahil ayoko masayang yung pinaghirapan ni Papa. At isa pa, nag-promise ako kay Papa na magkakayos tayo magkakapatid.
Ah, sorry kuya, ah. Hayaan mo, babawi ako.
Babawi kami sa lahat ng ginawa namin sa'yo.
Tsaka isa pa, huwag ka mag-alala kasi yung perang pinambayad mo sa mga utang namin, babayaran namin. Pasensya ka na ha, pero hindi mo na namin babayaran sa ngayon kasi medyo nagsisimula kami ulit eh. Kasi nabankrupt yung negosyo namin.
Ano ba kayo? Huwag niyo nang isipin yun. Ang importante, ayusin niyo na yung buhay niyo.
Ah, salamat talaga, kuya.
Isang hug naman dyan, kuya. Bilang magkakapatid.